Karaniwang ginagamit sa pananahi ang sinulid at pako naman sa pagkukumpuni. Pero ibahin mo itong Artist of the Day dahil sandamakmak na sinulid at pako ang kanyang ginagamit sa paglikha ng nakakamanghang sining.
Hello, I'm Jez Zaraspe, um, string artist from G M A Cavite.
Ah, sir, ano po ba itong string arts na tinatawag?
Ah, string artist, ah, um, string art, ito yung tinatawag na ginagamit ng mga ah, normal na sinulid at pako lang na nagki-create ng mga iba't ibang patterns at iba't ibang um, design and and especially yung special sa amin yung ah, portrait, yung face portrait po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Paano po ba kayo nagsimula dito sa string arts na ito?
Um, yung that time talaga yung nag dumating ka sa dumating kami sa time na down na down kami mag-asawa.
Mm-hmm.
Yung about dun nga po sa pagla-live selling namin.
Mm-hmm.
Parang nawala kaming gana. So niliban namin yung oras namin sa string art.
Mm-hmm.
So para mawala lang din ng is- na stress, malipat lang namin yung ano namin. Yung, and pinag-aralan talaga namin yung string art. Dati wala pang more on patterns lang.
Mm-hmm.
Na may nakita kami sa internet na nakikreate siya ng mukha. So pinag-aralan namin siya.
Mm-hmm. Gaano na po kayo katagal na gumagawa ng string art?
Um, two years pa lang po. Nag-start kami ng two thousand twenty-three. And ngayon po, uh, ongoing po yung uh, nagawa pa din kami ng string arts po. Um, sa mga napapanood ko lang sa mga Google University, ayan, sa mga YouTube College, yan, doon lang kami, doon lang talaga ako natuto. Pero, um, syempre, madali siyang tignan, pero yung pag-aaral, tsaka yung process, hindi madali kasi nauubos yung unang gawa namin, eight hours naubos.
Mm-hmm. Process.
Ibig sabihin, um, hindi siya more on red pero walang mukha. Yung pangalawang gawa namin, mata, mata naman, nakakatakot. So yung pangatlo, medyo nakikita yung hugis ng shape pero hindi pa din. Hanggang maka-up namin yung uh, perfect na face na, na kumbaga kita talaga yung mukha niya.
Mm-hmm.
So yung sabi ko nga, hindi kami susuko kasi meron, meron kami nakikita dito na dito kami maging successful.
Ang paano naman po kayo natuto na gumawa ng ganito?
Ah, ano lang talaga, uh, in-apply talaga. At ano, kung ano pa yung kailangan i-improve para mas detailed yung face na gagawin namin.
Mm-hmm.
Kahit Hindi, kumbaga, sa pagkakamali namin, pinapag-aral namin kung ano pa yung kaya i- i-improve ng ano, para hindi masayang oras na pag nag-ano ulit kami, nag-string art ulit kami. Uh, nanood lang nanood, uh, nag-research na nag-research para mas uh, ikaka-improve dun sa art na gagawin po namin.
Sa dami pong form ng arts, meron tayong drawing, painting, tsaka ano.
Mm.
Bakit ito po ang inyong napili?
Para sa akin lang naman, nag, nag, um, ako kasi gusto ko rin mag-painting kaso hindi ako magaling mag sa kamay, hindi magaling yung kamay ko.
Mm.
Kaya, uh, alam mo yun, sa simpleng bagay, yung normal na thread at sinulid lang, na mag, yung something, sabi ko sa asawa ko, something unique na ibibigay sa mga special someone.
Mm.
Na, why not ito lang, sinulid at pako lang yung gamitin natin na maging special sa kanila. Siyempre, once na makita nila yun, masusurprise talaga sila.
Meet string art, isang form of art na gumagamit lamang ng wood, nails at color strings para bumuo ng obra. From geometric patterns to realistic portraits, this art proves na kahit simpleng materials, pwedeng makalikha ng something extraordinary piece.
Ito yung unang at, at ginawa ko siya nung napasama ko sa Suti Top, brand ambassador dun si Coco Martin. And sabi ko, uh, gusto ko ng something ano, magaan na tignan. Kaya tinawag ko siyang Peace. Kumbaga, lahat naman pinapagdaanan namin, ginagawa namin ng mga title. Kumbaga, nag-string art kami ngayon dahil may peace of mind kami na less na yung mga problems namin, mga challenge, challenges namin. Ayun, kumbaga may peace of mind. Siyempre, na lagi kaming humingi sa Lord ng may peace na kahit ano man mangyari, wala sana kaming ano, may masirang tao eh, or ano ma, maagrabyadong tao. Lagi kami, ano yung mag, masarap matulog na may peace. And umiiwas kami sa mga mga negative na ano, para alam mo yun, para may peace tayo, di ba? Kaya ito, peace. Pag tinignan mo siya, more on green, may, may, may mga something na light colors dyan. And magaan talaga kasi more, di ba ang green naman is parang may uh, more nature yun.
Ah, masasabi niyo po ba na mahirap ang gumawa ng string arts?
Opo, kasi um, yung base lang po dun sa mga experience namin, um, sa pag-aaral pa lang, tapos uh, andito na kami sa, sa service, sa commission, uh, may mga ano talaga, may mga clients talaga na napaka, uh, sabihin natin, O C or artist sa details, na ano na, kaya sinasabi namin na why not mag-print na lang kaya kayo?
Mm. Mm. Mm.
<laughs> Joke lang. Kasi gusto nila magayan-gaya, eh sinulid lang naman yan.
<chuckles> Oo.
Kaya minsan talaga, pag hindi sila nasata, satisfied, inuulit namin.
Mm.
Or minsan, pag nagkakamali kami, minsan nagiging tabing yung mukha, minsan nagiging creepy, inuulit namin. Para yung credibility namin as an artist ay hindi, ano, kumbaga, nandun pa rin sa kanila at may respeto. Tiwala din pa rin sa amin.
So, open kayo for criticism talaga.
Mm. Pagka-graduate ko ng culinary, Um, um, sabi ng mama ko, mag-handle ng business na call center.
Hmm. Mm.
Wala nang idea. Siyempre, business agad, tapos call center. And ano naman, kumbaga inadapt ko siya, hanggang ngayon, ten years yung ongoing company.
Mm.
So, five years kami nag-employee, ah, employee, ah, dun sa, sa business namin. Partner kami ni mama sa call center.
Mm.
So, kasama ko yung wife ko nun. Ah, dati girlfriend ko ng wife ko na. So, nung kinasal kami, nag-separate. Sakto, pandemic. Wala talaga, as in wala. So, lahat ng papagkitaan, gagawin, ginawa, ginagawa ko. Kumbaga, nag-real estate property ako. Agent, um, nag-live selling ng plants and damit.
Live selling, parang lahat nag-live selling na.
Oo, tapos insurance na dalawang, be-, dalawang companies yung napasukan ko. Ayun talaga yung, yung mga background ko dati na ano, sabi ko nga, sabi ko nga sa Lord, ayoko na Lord ng madaming, ano, madaming ginagawa. Gusto ko na lang yung stable yung, kasi syempre, hindi mo maano dahil may pamilya ka.
Stable.
Kung ano yung ibibigay mo sa family mo, lalo sa, especially sa mga anak mo, na maprovide mo, gagawin mo lahat, gag-, susubukan mo lahat.
Mm.
Pero yung na, na ano ko na, na question ko na, na ano, or na ano na ko, na sumuko na, sinurrender ko na lahat. Sabi ko, ayoko na lahat ng mga ano, ng mga papasok pa sa mga B R, call center pa, sabi ko, ayoko na. Yung string art, um, sinimulan uli namin. Tapos, ito na lang talaga yung pinag-pray namin na, Lord, kumbaga, kung dito mo talaga kami papagpalain, ito na talaga, ayoko na yung magsumubok na iba pa.
At mas nakikilala kayo dahil sa string art.
Yes po, kaya answer prayer po talaga sa amin to.
Mm.
Kaya sobrang, uh, me-, uh, um, memorable or special sa amin tong ginagawa namin. And nag-enjoy kami.
Ah, meron po bang pagkakataon na nasusugatan kayo habang gumagawa?
Opo, lalo na sa mga pagpupukpok, minsan, um, talagang napupok yung daliri, napa, na tumutusok yung pako, pag, paglalagay ng sinulid kasi mat-, maano kasi yan eh.
Mm. Mm.
Um, yun, kailangan yung mabanat ang sinulid, hindi pwedeng malambot yung sinulid para ano.
What? Mm.
So, nasusugatan din siya sa post, sa, um, risky din kasi bago siya magawa, ganyan agad, nagka-cut mo na ng kahoy. So, madaming times na ano. Siyempre, ingat lang din talaga.
Paano po ba ano yung process ng string arts?
Um, bumibili kami ng materials na plyboard or, or plywood.
Mm. Mm.
So, kinakat namin siya kasi four by eight siya.
Mm.
So, kinakat namin siya sa eight. two by two lahat ang standard namin. So, yun, kinakat namin siya ng gamit ang scroll saw. Hindi na lagari kasi yun, tagal yun. Yun lang naman. Tapos, um, pag, opo.
Ito ay base, base muna.
Tapos, pag nakat na siya ng two by two, lilihain namin para mawala yung mga kantuhan, yung mga, oo, tapos, Pipinturahan namin.
Yung rough.
Pagka pintura po, uh, lilihan niya namin para ilalagay yung pako. Tapos isa-isang susulatan. Pag sa guhit na po nun, katapat nun may pako. After po nun may pako, ini-spray namin ng white na paint para hindi magkalawang yung pako. Tapos, sino po yung ano, process ng ano, pag-aabo, paglalagay ng sinulid.
Yung paghawi ng strings.
Hello everyone! Ito po pala ang aking misis na si Almira. Siya aking katuwang sa pagbubuo po ng P Z. So, ngayon po, uh, meron po kaming ide-demo ngayon na patterns. Ayan. Uh, ito naman po ay orange na sinulid. Ilalagay lang po siya sa bawat pako. Ba ayan.
Yung pag-ikot.
Tapos, kailangan po yung tension ng sinulid ay banat. Pero, saktong banat lang po. Huwag naman sobrang banat kasi masu- nakakasugat po talaga siya ng ano.
Tsaka tumatalon yung sinulid.
Tsaka tumatalon po. Kaya kailangan po kung magagawa po kayo nito, merong dapat or tinatawag, sabihin nyo lang po sa hardware na common nail.
Common name.
Yes po. Ayan, para may ulo yung pako, para hindi tumalon.
Tapos yung ikot niya,
Yung ikot po niya is pa left, yung pa clockwise yung pasok.
clockwise.
Tapos, i, para hindi tumalon or mag-loose yung ano, ilalak, ikot lang po ng dalawa o tatlong beses. Tapos, patuloy lang po. Tapos, lock na siya. Ng tatlo din. Na pwede, kahit putulin siya, pwede okay lang. Hindi siya mag-loose.
Ito sa yung dito.
<clears throat>
Ano to? Pag ano?
Sige, putulin mo lang. Ayan po, ito na siya.
Nabuo na siya. <laughs>
Ayan po, yung ano. Pwede niyo pong gawin pang deck, pang D I Y. Kung gusto niyo mag-D I Y, uh, pwede niyo pong gawin sa uh, i-display sa bahay niyo po. Or bigay sa, sa may gusto po. Yan, pwedeng nakatayo or pwedeng nakahiga.
Tsaka pwedeng palitan kung ano yung preferred nyo na colors.
Yes po, depende sa design ng bahay niyo.
Ba't isang patong pa lang ba yun? Ano po?
Isang patong lang siya.
Yes po.
Depende rin sa tao. Tapos minsan, yung iba pwede siyang patungan para wala siyang space dito.
Mm. D I Y po, kung gusto niyo mag-D I Y ng string art, pwedeng pwede po.
Ayun, so parang more on ano talaga siya. Parang art talaga.
Mm.
Depende sa'yo kung paano mo siya papalabasin sa gusto.
Akala nyo ba'y basta sinulid lang o pakong napagtripan? Nope. This is not your average craft project, mga peeps. This is string arts. And trust me, it's a whole new level of creativity art na mula sa kalat-kalat na pattern ng sinulid hanggang maging isang jaw-dropping art. It's like drawing, pero gamit ang thread, parang painting, pero walang paint. It's geometry, but it makes aesthetic. Ah, sir, ano po bang mga kailangan natin dito sa string arts?
Um, ito, ito, ito lang. Parang uh, may normal na mga pako po.
Tapos, kahoy lang po siya, tsaka sinulid. Iba't, iba't, iba't ibang kulay ng sinulid po. Yan, parang mga ganyan po. Ito kasi tinatawag na namin, tatlo kasi yung type ng string art namin ginagawa. May mga patterns, yan, katulad po ng mga ganyan. Tapos may face portrait po. And tapos yung isa po yung uh, needs and thread po.
Is. Eto.
Yes po.
Eto may mga kulay na po ito. Ano po bang sinulid ang ginagamit natin?
Ah, normal na thread lang po yan na ano. Ang ganda nga po eh, pag malayuan, kala mo nga. Sabi nga nila, kala nila painting, eh, yung pala ay sinulid lang po.
Ah, magkano naman po ang price range natin? Depende po ba ito sa size, sa design?
Yes po, depende sa... Ah, first po, itong face portrait na mabenta sa amin.
Ayan, okay.
Depende po sa size. Ito po kasi, ah, pag two by two, um, eight thousand po. Pag dalawa yung mukha or couple, eight five. Pag tatlo, nine thousand.
nine thousand.
Pero pag apat, di na po namin na ano, kasi nga hindi na siya kita.
Hindi na siya detailed.
So, um, three by three, which is um, twenty thousand po siya. Pag mga family portrait or single. Pag four by four naman po ay ano, thirty-five thousand. Kaya po siya ng one to six faces.
Hmm.
Meron po kami ngayon na size na bago, ring rectangular, na nagkakahalaga po ng fifteen thousand po.
At depende po ba yun sa price ng kul-, na may kulay at saka yung wala?
Yes po. Ito kasi ay madali, ah, kumbaga, ang ginag ang production time po nito is eight hours to ten hours. Pero putol-putol po siya. Kumbaga, total na po talaga. Pag sa color naman po, ah, ito po ay nag-range ng one week, five to seven days na production time.
One week.
Kasi ah, kailangan din magpahinga kasi nakakangal.
Oo, tama.
Mas maano po to, mas ma matrabaho po.
Mas matrabaho.
Kaya mas mahal po siya.
Mm-hmm.
So, depende din po siya sa size. Pero ang standard po namin ngayon na pag two by two ay forty thousand po.
forty thousand. May kulay na po iyon.
forty to seventy-five thousand po.
Oo.
Opo.
Akalain niyo yun? Mula sa abot kayang presyo ng sinulid at pako, hatid na ay kumikitang kabuhayan. Pwedeng gawing business o pangregalo sa mga okasyon tulad ng birthdays, debut, o weddings. Basta sunod lang sa pattern. Huwag mawawala. Paano naman po nakatulong ang string art sa inyong buhay?
Ah, ayun nga po. Tulad nung sinabi ko po sa inyo, talagang pinag-pray namin sa Lord na dito kami pal- pal- papalaguin. Kumbaga, hindi na sayang din yung ano namin, sacrifice uh, with guidance of uh, God na pinakilala namin yung ano, yung itong string art and nakakatulong, sobrang ano, uh, life-changing kasi alam mo yung walang-wala ka talaga.
String arts. Mm.
Kasi nung nag-live selling kami, kailangan namin mag-live selling para may makain.
Ito ay pandemic era.
So, sinacrifice namin mag-aral ng string art.
Mm.
Kahit di kami nag-live selling, nag-string art kami. Parang bahala na, basta mag-string art tayo, sabi ko sa asawa ko.
May nakikita talaga akong vision dito eh, na dito tayo magiging successful. Sabi ko nga, dun sa calling card, alam mo yung pag sino Jeremiah Zaraspe, string artist, parang, parang wow, kakaiba to ha. Tapos, and nung, ayun nga, biglang nag-start and nag-out na, na, na perfect namin. Hindi naman perfect na ano namin, na-achieve namin yung gusto namin dun para labas, mapalabas mga ano. Tuloy-tuloy na siya. And alam mo yung nung nag-string art kami, dito kami binago yung buhay, nabago yung buhay namin. Na-improve namin yung pintuan namin, may mga tiles, may tiles na kami, may, may gate na kami, and may car na kami. Tapos madami, tapos yung financial stable ay inaano namin. Kumbaga hindi kami ngayon namumroblema. Dati mamroblema kasi sa mga bills, sa sobrang laki talaga ng pasasalamat namin. At talagang, alam mo yun, yung, nakita, yung nakikita mo dati, ngayon na na-experience na namin ngayon. Na ang dami na namin napupuntahan din, ang dami na rin namin na mga achievements. Uh, syempre, um, talagang lagi nagpapasalamat sa, sa Lord. Uh, mas makilala pa kami. And syempre, kumbaga hindi lang sa national, mm-hmm. international din na ipapagmalaki natin yung bansa natin.
Wow.
Na kaya, kaya kailangan, kumbaga, gusto pa namin mag-level up, ano pa yung ipapala, ano pa yung ilalabas namin ng mga arts na mas mamamangha ang mga tao. Hindi lang mga Pilipino, kundi ibang bansa din. Tapos ito naman, si Grace. Uh, bakit nga ba siya si Grace? Um, <clears throat> alam mo yun, kahit di kompleto yung ano natin, more on sa buhay pa rin namin. Kumbaga, parang feeling natin incomplete tayo. May grace pa rin ng Lord. Kasi alam mo yun, may nakadesign naman tayo parang kumbaga, um, maganda pa rin tayo sa paningin ng Lord. Kahit hindi siya kompleto, pero yung design ng Lord ay makulay pa rin sa atin. Tapos, eto kasi, yung, eto talaga yung ano namin. Alam, ito talaga yung, kung makikita niyo po dito, ito talaga yung wala kaming pambili ng board, mga retaso, tsaka pako, mga ano. Tapos maliit na sinulid, wala talagang pambili, pinilit lang namin makabili. Tingnan naman po. Oh. Yan, dito, kaya sobrang memorable sa amin to kasi pinilit talaga namin uh, uh, mag-string art. Alam mo yun, para makapag-practice kung ano yun, no? And may mga, may mga mali-mali dyan. Pero ngayon, to, nakakabili na kami ng board na mas quality, tapos pako, tapos sinulid. Ito po, si... Ngayon, parang na-inspire kami ngayon mag-ano, sa mga art naman na more on nasa Bible character. Like si Jonah, nasa ocean. Siya, di ba si Jonah yung kinain ng whale? So, parang ito yung ano, anong ang tawag? Nakalimutan ko yung title nito. Pero, uh, more on wave siya. Ah, into, into the Deep. So, ito yung title na. Yan. Si The Vision naman, Ayun, so tulad po ng sinabi ko kanina na meron nung uh, gusto ko mag-stretch, kumbaga kating-kate, gawing string art, sabi ko sa asawa ko na gusto, may nakikita talaga akong vision na dito tayo magiging successful sa ano, art, string art na to. So yun. And yung tatlo naman po, reflection po yan eh. Parang dito, reflection ng buhay namin. Um, from dark to lightness. Parang, alam mo yun, nung sobrang down mo, and naging ano ka, naging successful ka na dito sa business. So, lumiwanag yung buhay namin sa ano. And naging ano, madami po talaga na bago sa amin, sa buhay po namin, sa family din namin. Apple lang naman, alam mo yun, yung apple, syempre normal na apple, pero paano mo siya magiging special? Ayun yung challenge doon.
In a world na sobrang fast-paced at digital na lahat ng galaw natin, string art reminds us to slow down, to find beauty in repetition, to find art in patience. At higit sa lahat, it proves that even simplest materials, woods, nails, and strings, can be transformed into something extraordinary. Galing!
Ah, masaya po kasi ano, alam mo yun, na patuloy lang na ano, mag-level up and sarap lang din talaga na may, na, na, may na, nakaka-appreciate ng ganitong art.
Mm.
Kasi kung wala man, di wala na kami siguro dito. <laughs> Matagal na nawala.
Oo nga. Ah, para sa ibang artist po na dumadaan sa self-doubt, ah, ano po ang pwede niyo ibigay na mensahe sa kanila?
Um, number one lang, ang ginawa lang talaga namin is mag-pray.
Mm.
And humingi ng guidance sa Panginoon. And syempre, big-, magbigay tayo ng wisdom kasi dyan talaga yung, uh, dyan tayo lalakas.
Mm.
Pero, kailangan ng action and dedication. Kasi pag hindi yan nagtugma or nagsama-sama lahat, kasi kung tayo nagpe-pray pero nanghinaan tayo ng loob, mawawala ang mga nasasayang yung prayer natin.
Mm.
Kaya pag nag-pray tayo sa Lord and nagtiwala sa Lord, with action talaga na meron kasi yung pinapaghugutan natin ng lakas dito ang Lord, plus yung family natin. Pinakomission ng client to, pero hindi niya kinuha to. So binigay ko na lang po sa mama ko. Sa mama ko po to. And nung time na nawala yung mama ko nung December, yung pinaglibingan niya, hugis po ng, bun- ng ano, puno. Same na same po yung ano, same na same yung uh, hugis ng lahat. Tapos isang ano lang siya, ganun. Tapos yung mga iba't ibang, ibang puno doon, may mga sanga. So sabi ko, talagang, ano talaga, ang galing ng Lord na ano, na Akalain mo yun, doon sa pinaglibingan niya, ganito pala yung puno.
Um, sir, kanina mayroon ka nabanggit na yung first ever dito sa Pilipinas.
<clears throat> Yes po, um, ito yun. Ito yung um, first colored na string art and first na ano, rectangular na size.
Mm.
Kasi meron yung mga ibang artists, mga black, and na-inspire talaga ako sa ibang bansa.
Mm.
First time ko siyang ginawa pero walang mali. Kaya sobrang, alam mo yun, proud na, nakaka-proud lang din kasi more on black na yung ibang gumagawang artist.
Nakaka-proud.
Pero ito, wala pa talagang gumagawa ng colored.
Parang kayo unang naggumawa ng may, may color.
Yes po, tapos rectangular pa yung sh- uh, shape.
String art isn't just art, it's a therapy. For some artists, ito ay escape nila mula sa maingay na mundo. For others, it's a form of storytelling. Bawat kulay may meaning, bawat linya may hugot, at bawat sugat may naghihintay na tagumpay. Iba yung tibay lamang ng loob at tiyaga para makuha ang tamang linya sa tagumpay.
Hello everyone! Invite po namin kayo sa aming uh, gallery dito sa G M E Cavite, Alta Tierra po yan. And meron din po kaming uh, page sa Facebook, which is P Z String Arts. Sa I G naman po, P Z String Arts din. And of course, you can message us on both social media. And meron din kaming uh, Viber, and you can contact us through zero nine.
six two zero eight four eight eight seven one or pwede nyo kami email p z string at gmail dot com. Yan.
See you soon sa aming gallery and message us. Don't forget. Thank you!
Thank you po. God bless.
Feel Good Friday. Feel Good Friday. Feel Good Friday.